Hi guys! Ganito ako magtinolang manok noong araw. Kapag bumili ako ng manok at tipak-tipak ang binigay, tulad niyan, ay iluluto ko na rin na tipak-tipak. Kasi noong araw, maliliit pang anak ko at ako'y may sari-sari store at ang kutsilyo namin ay hindi matalim. Ang gagawin ko, ganyan ko na iluluto. Kung ano yung binigay ng tindera, ganyan ko na rin siya iluluto. Tulad nitong video na pinapakita ko sa inyo ngayon. Siya nga pala, sa kaserola ako noon nagtitinola. Kaya nga po pala sa kawali, para makita lang po ang aking video. Kapag kaserola po kasi hindi makita. Ala po ako ng gamit na tripod na mahaba. Maliit lang po ang gamit ko dito. Ayan po oh. Ganyan po kalalaki. Kahit din po sa karneng baboy, ganyan ko din po iluto. Kung ano binigay ng tindera, kung gaano kalaki. Pag bumili ako ng kalahating kilo, isang piraso ang bibigay niya at nakalimutan kong ipahiwa, iluluto ko na rin na ganong kalaki. O kaya naman, ilalaga ko muna para madali kong mahiwa. Ganun na lang po ang ginagawa ko. Yan po, pinakagisa ko naman para po mawala ang parang sariwaan loob. Hindi ko pa po yan tinubigan. Sinasangkutsa ko pa lamang siya sa sarili niyang katas na may patis. Kusa po nagkakatubig ang binibiling karneng manok ngayon. Nakita niyo po, wala mang katubig-tubig yan nilagay ko. Pinatiktik ko pa. Pero pag niluto mo na, nagkakaroon po ng sariling sabaw. Yan o, tulad niyan.
Ayan po, sinigurado ko na na malambot na, balibaligtad ko na po. Ayun o, parang napiprito na oh. Kakaroon na ng, nato-toasted na ng konti. Ayan, sabaw. Sinabawan ko na ang tinola. At habang iyan ay aking sinabawan at pinapakuluan para lalong maluto ang loob ng manok, maghimay muna ako ng malunggay na hiningi sa ilang kapitbahay. Paminsan-minsan din, hinahalo ko din ang pinapakuluan kong karneng manok. Pasensya na, naririnig niyo yung tahol ng aso at kuliglig. Ayan. Ayan, nilagay ko na po yung papaya. Pinitas ko lang po yan sa tanim namin. Maliliit na papaya, manibalang na. Meron din kaming malalaking papaya, pahinugin. Ayan, gabi ko po kasi ito i-edit. Pag-araw po kasi, napakaraming dumadaang mga tricycle dito sa harapan namin. Ngayong gabi, okay lang na kuliglig at tahol ng aso ang maririnig nyo. Pag-araw din kasi, marami rin patugtog. Ay, siya nga pala, ay alas 9 na po yata. Ah, 9:47. Ini-edit ko po ito, oh, 9:47. Ayan na ang hinimay na dahon ng malunggay. Hindi ko na po pinakaisa-isang himay, oh. Yan, oh, meron pang kabit-kabit na ilang stick. Yung malambot naman po yun. Malambot na parte na ng malunggay. Luto na ang manok. Yun na lang papaya ang aking pinapalambot. At yung nilagay ko dahon ng sili, hindi naman kailangan yan makuluan na makuluan kasi papait. Bali yung papaya na lang po ang pinapalambot ko. Ayan, oh. May dumadaan man na motor, di bali isa lang yan.
Malapit po kasi kami sa daan. Ayan, nung tinikman ko ay masarap po. Okay na po ang lasa. Binili ng mister ko nga pala yung manok na yan ay 150 pesos. Ayan o, sumobra na po sa lambot oh. Pinakikita ko na po ang lambot niya. Para sure na luto hanggang loob. Ito pong isa oh, na aalis na po ang laman. Oh. Kaya po yung sabaw niya nagmantika na ay parang nagkulay dilaw na rin. Nalipat na sa sabaw oh, ayun oh. Bukod sa manibalang na ang papaya, nanilaw din po ang sabaw niya. Dahil nga siguro po sa taba ng manok. Yan po ang aking pinakikita sa inyo kung gaano kalaki ang binigay na manok, kung gaano ko din po siya ititinola. Salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo. Thank you and bye-bye!